Ay, salamat. Ah, kayo. Ay, salamat mga idol. Ah, dinala ko na yung pangako ko dun sa kaibigan natin na, na, na nakilala ko dito sa barangay ano. Ah, Balabag, Balabag din. Pasensya na mga idol, gihangak jud ko taman. Mga idol, salamat sa Ginoo ta kung magkasya na sa iya ha. Salamat sana sa Panginoon Diyos kung magkasya na sa kanya. Ah, luma na ito, pero kahit paano siguro makakatulong ito sa kanya para sa kanyang paglalakad. Habang ko na, na naman di ay. Ha? Ayo.
Ah, eh, kuan ka.
Boss. Boss. Uh. Uh. Grabe ka kuya, eh. Eh, sige lang, antos lang. Boss, na ito na boss.
Oh, ay, salamat.
Sulit jud kayo kay nadugay-dugayan kami ba.
Salamat kayo.
Eh, salamat, idol.
Salamat, salamat.
Ay. Boss.
Oh, ay hapon.
Ay. Kuya ay. Mo gunita sa ni idol. Mao na ako sapatos ako ang ano. Uyuan. I-appeal ko na lang na kay mao na isukod. Pareha man mo ng tiil.
Ah, oo.
Ah. Guniti boss, guniti niyo. Medyo bugat-bugat lang gamay pero ano lang ha. Sulay na, suk sukdi lang kung mauyunan ka.
Thank you, thank you, Dol.
Eh kung di magkasya,
Salamat kayo, Dol. Salamat kayo, salamat.
sulay lang na siya. Ha? Ah, ah sulay lang kung magkasya ka. Ikot ako doon ha.
Hmm.
Wala gihapon ang mga asawa boss. Ang lakaw na po.
Unya, trabaho mo ko to.
Ay, nagtrabaho di sila.
Hmm.
Suk na lang kung sukod ba.
Tama na, Dol.
Ay, mabaguhan lang jud ka na. Pero maanad na lang, maanad ka na lang na.
Tama na, Dol.
Sige na, isukod daw. Na, isukod daw ang iyang sapatos kung kasya ba. Makapadayon ka na ng pag-vlog niya eh.
Oh, ka ka-vlog lagi ko ani, Dol.
Kasi trabaho na imong asawa, idol.
Naa sa kuan, nag-uma pod. Naa dito sa Bikas Bukid pod.
Ah, nag-umapod sila di ay.
Hmm.
Asa, asa tong balay itong kauban ko sa una dire, katong pangutanan ko. Layo pa rin balay nila sa ubos. Sa asan balay nila?
Dito pa sa ubos pa gyud. Layo pa.
Ay, sa ubos pa rin dito. Sana, sige na, sulay daw.
Okay na, Dol.
Sige, tuyok-tuyok, sakto ra.
Tora, Dol.
Ah. Ako ni sakto. Oh. Di makablog-vlog na ka.
Oh, makabalik lagi ko vlog ani dol.
Makalakad-lakad na ka. <laughs> Ayos ah. Sukat ah, sukat ah.
Tama lagi dol.
Sakto lang, dili sakit sa T L.
Medyo sakit gamay.
Ay, maano lang ka ana oy.
Oh, bago ko gud.
Okay na.
Kaya dol. Salamat jud kayo dol. Salamat jud kayo.
Kani, magamit mo na eh, pero pareha na lang. Makal
Dili na lang sa balay.
kana madugay-dugay na maka ano-ano ka na uli balik ka na, maka motor-motor ka uli balik ka na.
Oo.
Kay sa una kabalo man ka magmotor no.
Mm.
Ah, makamotor-motor ka na. Kaya man siguro na i ano, ikabyo.
Break.
Ay, brake lang na siya, kaya na.
Mm.
Okay na. Ah, ganda.
Okay na dol.
Meron akong ano sa mga idol. Medyo mauradyo yung makayanan natin. Ano pa manggod? Kunti pa yung sweldo ko kasi sa YouTube mga idol. Marunong may share ko muna sa imo kahit kunting pangbigas na jud. Oh. Padayon ka na sa pag-vlog nimo. Pati nga ng ano mo.
Salamat, salamat dol.
Ibili mo ng ano, bahala ka na kung ano sa'yo himuon mo diha. Mao, basta, mao na nakayanan ko.
Thank you, thank you, thank you.
Pa ano ko ng cellphone mo, na kay cellphone diha. Tanaw ko ng cellphone mo be kay tanaw na to ang ano na bi kajet. Ah, kani. Ay mo di ni mo ha.
Hmm.
May kay message na dire.
Na mahina.
Daw. Tingnan natin na dire ha. Tingnan natin ha. Tingnan mo di kay camera oh. Medyo halap-halap lang konti. Sige na, tiyagaan mo na ito idol. Daw, papicture ko daw kung tinaw daw ang ano mo. Ah. Oh, yan. Pwede man na mag-vlog.
Gani, gani.
Padayon mo daw ang imong vlog kay sayang jud. Kahit pa paano makahatag ka ng kalingaw sa tao. Tapos maka uh, maipayo ko lang sa imong idol kung magpadayon ka sa imong vlog. Ah, focus ka sa pag-vlog tapos pero mas una yung pamilya. Ah, una ang Ginoo, ang Panginoon Diyos. Tapos pang pangalawa, pang pamilya mo. Mao ra jud ang imong uh, unahin. Ah, ang vlog naandiyan lang yan kahit anong oras. Ang uh, maipayo ko lang sa imong vlog, uh, siguro kung moasenso jud, moangat jud ang imong uh, vlog ng na imong account sa na ginamit. Dapat ingatan mo, ingatan mo. Ang gawin mo lang, magano ka pohon, kung halimbawa makaluwag-luwag na ako, okay, ikaw makauna ka sa akin, bili ka ng stand. No.
Sige dol, sige dol.
Bili ka ng stand. Kahit yung ano, baratong ra jud. Ang importante, ang camera clear. Kailangan sa mga magba-vlog mga idol ano, ah, bali kailangan clear jud ang camera. Ako hindi pa rin kayo tinuo ang camera ko. Pero tiyaga-tiyagaan ko muna hanggat mababa pa kasi ang ako ang subscriber, konti pa. Ang gawin mo idol, pag mag-vlog ka, yung gagawin mo yung mga katulad ng mga yung ginagawa ko rin sa iyo, ipasa mo rin sa iba, mag-charity ka, ginagmay, ginagmay lang yun. Tapos pag halimbawa mag-ano ka, mag-content ka, yung makatawa yun yung tao. Yung halimbawa makabigay ka sa kanila ng ano ba, inspirasyon, makatanggal ka ng stress sa kada video nimo. No.
Sige dol. Subukan ko yan dol.
Sa tingin mo, kaya-kaya pa?
Kaya ba ni dol?
Kayang-kaya.
Ilang nga edad mo ron? forty, ano? forty-two no?
forty-two.
Bata pa dito eh. May pag-asa pa na.
Yeah.
Sa tingin ko, may kaya, may kaya ka mag, may kaya ka mag ano, mag-vlog. Mag-content.
Hindi, dati, ginagawa ko naman yun dati. Ah, nagba-vlog naman ako sa Boy Pungkol, kaso lang natigil pag nawala na pa ako.
Kultura no?
Oo.
Kasabi. Kung sa madol, kay hapon na.
Ah, salamat.
Congrats sa imo ang ano.
Salamat kayo, Dol. Salamat kay aning imo ang gihatag sa kuha, Dol. Ang salamat aning imong gihatag Don Sniper nga kas nga wa jud ko nagdahom nga imo kong matagaan aning tiil sa imong uncle niya. Salamat sa Ginoo kay na nasakar gyud sa kuha.
Salamat sa Ginoo.
Daghan jud kayong salamat niya. Isa pa, bisag kalayo diri sa among bukid, abot jud ka, naghingal-hingal ko man gani kag paingon diri. So salamat kayo, daghan pa unta kang matabangan ganing kas nga imong gihatag, dako na kayo ning tabang.
Gamay ra na dol. Hatag na sa Ginoo, idol.
Uh, ah, salamat jud kayo.
Mao jud na ito.
Unta daghan pa kang matabangan don ah Don Sniper. Thank you kayo.
Salamat po. At uh, maraming salamat din sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat din sa pag-support sa vlog ni Boy Pungkol. Uh, sana ipadayon niya ang iyang pag-vlog-vlog, makapalingaw siya sa tao, maka-charity siya, tapos makakontent siya, makahatag sa inyo ng mga magagandang uh, aral. Sana idol, mao ni request ko nimo idol. No.
Oh, salamat kayo, idol. Ako lang ako ang ginagawa lang, idol.
Focus jud.
Ako ang ginang paningkamutan nga makahatag taglingaw sa ila o makatunan nga makatabang ka.
<laughs> Sige, sige, sige dol, kay hapon na dol.
Thank you, thank you, thank you. Sige, Dol. Thank you, thank you, thank you, kayo.
Mura ka. <laughs> Nabilin ko ang motor ako dito sa babae.
Thank you, thank you, thank you. Ay, gani, gani. Thank you, thank you.
<laughs> Sige, salamat. Good luck sa ano mo, sa imong vlog ha.
Ah. Oh, sige, sige. Salamat, salamat.
Ay. Okay, okay na, okay na. Hindi.
Ah, thank you, thank you.
Medyo ano lang yung imong uh, tiil ha, medyo tiga-tiga lang animo, tiis-tiis lang jud ha.
Ah.
Sa umpisa pa lang masakit.
Oh, sakit, sakit, bigid.
Pag ibagtas na, salamat ha.
Oo.
Sige, mato na ako.
Oh, thank you, thank you, thank you. Salamat, thank you, thank you, thank you, Dol. Thank you, Dol.
Sigurado. Okay na yan, dol. Sige, dol, salamat dol. Ato na ako dol.
Sige, sige.